Ba, ito. Yan oh. Huli ka na eh. Naglulutang na. Ayan oh. Yan oh, pakoy oh. Yun. Yun. Ayan oh. Ah. Yun. Yun na, kinusog na. <laughs> Oh. Oh, oh, oh. What's up mga kaga? Tayo mamakoy. Bumalik tayo dito sa ano na sa ating unang payo na tinalian. Ang gamit natin ito. Ginayot na pusit. Tapos mayroong konting tingga. Yan, buntog na natin. Nakahuli na ako ng dalawa eh. <clears throat> Tayo sa unahan. Yan, para kitang kita.
Bakit? Hindi na kita umiray.
Hindi na. Ay, ito, may dalawa na akong huli oh. Ay, umanod na. Tinatangay na tayo ng silig. Medyo magandang ano ngayon mga aga. Magandang dagat nyo, kalma. Sana hanggang mamayang hapon, ganyan pa rin, kalma pa rin. Ang dami ng huli ni Kuya Jason, no? Ilan yan, kuya? 13.
14. 14.
Ang 14 ng huli niyang pakoy. Yun, may lumapit na, oh. Yari ka, kuslog ka. Yun. Ay, gabo, sayang. Sala. Nag-aabot ang panga.
Pwede ko yun.
Bakla siguro ang panga ng kuya.
Orthopedic ko yun.
Yun, may pain po, binabalikan pa eh. Ito, sinadala. Yan na, sinisid na uli. Kuslugin mo man kuya. Dami na nila doon eh. Oh, ayaw kalpisin. Ay, nalilibang na sa inuhulog mo kuya.
Wala ko, wala ko.
Yan na, tinuka na.
Ano yung manok? <laughs> Tukain. Puno.
Ayaw, ayaw puruhan. Yun oh. Ay, sala. Wala na yata ang pain. Wala na, ubos ng pain.
Yung balat. Hmm? May balat pa.
Error, error. Ah, tuwid pala. Kuya oh. Ang biwas pala oh.
Yan.
Hindi na nga makakahuli kahit anuhin, kainin oh.
Ano yung laki ng kunin?
Nakikita niyo yung hook mga kaaga oh.
Balik ang
Yung hook. Wala na, ano na. Nabengkong ng tudo. Grabe. Na mga panibagong ano tayo, panibagong kabit ng hook. Dahil nabali hook natin.
Panibagong lagay ng pain. Ayan. Ganun pa rin, pusit pa rin. Atin ay hulog. Lubid na uli dito ah. Tingnan natin. Lipat natin dito.
Bak, umikot na eh. Sa ilalim mo, lumilubid. Ah. Lumipat na.
Ha?
Palipatan na. Kasi nakasabit pa rin.
Ano, kung saan napasabi? Ay, bayan ah, sa ilalim mo.
Sa ilalim ko.
Oh, yung talian ng paltik.
Wala, lastik iya.
Oh. Ba, tinakbo naman ng malakas. Wala, stick iyan. Ano kaya, tumira. Yan. Huli ka ngayon.
Ang mama ko. Yun tayo na. Meter pa rin.
Lulutang na.
Hmm? Meter pa siguro.
Ayan o.
Nakakagat pa siguro.
Yan o, pakoy o.
Oo. Oh.
Linter ka. Ito mga kaaga o.
Hindi ba? Naman.
Yan ang huli natin. Pakoy.
Nagawa.
Tinakbo pa man din ay.
Bago sa palto ko mo, ibig sabihin ba't sa pan?
<clears throat> Ayan.
Wala na. Ito na ito.
Tanggal. Okay. Nakaisa. Panibagong hulog ulit. Tatlo pa lang. Palitan natin ang pain mga kaaga. Tayo, low battery.
Hindi.
Nanghingi ng charge.
Nay.
Nakakagat pa.
Kakagat ka pa.
<clears throat>
Ito yung nahan eh.
Yan mga kaaga, ano natin, ikaapat na araw na natin ngayon dito sa, ano, sa Pacific. Ang huli pa rin natin, dadalawa pa lang tuna. Maliit pa. Sana madagdagan mamaya. Ayan, hulog tayo, hulog, hulog.
Ay.
Sayang, kinurit na eh. Huli. Huli to. Nako, mukhang lumod yata. Maglulutang ah. Yun, hindi. Yun ah. Ah. Hihi. Hihi. Dali baga. Oh, huwag ka dyan sa may nylon. Gugulo ka. Manggugulo. Ah, ayaw nitong pumigil ah. Masyado itong malikot ah. Okay. Isang uso lang, hindi lumod. Mabilis tanggalin. Yan. Yes. Ikaapat. Ikaapat na ba ako yung mga idol. Hulog ulit.
Ano mang?
Mga 10. Pag nakasampu tayo, okay na. Haba na ng ating video. Tagal bago masundan ng huli. Yun. Ito na naman. Kinakaltis na naman eh. Huli ka. <laughs> Quality. Oh, ha? Oh. Oh, suka. Nagkakansasuka pa nga. Ah, mga idol, oh. Panglima. Kunti na lang. Suka ng piano, ah. Pinapalo natin yung ulo mga idol. Gawa ng matigas sa ulo nito eh. Ulit to ulit. Hamo-hamo. Dami mong kinain. Tas kinain mo pa yung aking ano. Oh, grabe oh. Suka. Nagkang susuka na oh.
Wala kami.
<laughs> Yung pain natin ko kunti dumami oh. Hulog eh, uli. Panlima. Yeah. Inter kadami na pain.
Agad.
Yun. Ito na.
Yun.
Kinukuslog na naman.
Bayar masih umiray.
Yun, ako na.
Yun. Yun na. Kinuslog na. <laughs> Dali ka.
Ay, kinuslog.
Yan inter haba ng takbo pa ilalim mo ah.
Talo na.
Kala mo na ikuha, kala mo na tribali.
Ay, sa tao na sa'yo makakamusiko na. Si kinuslog na eh.
Oh. Oh. Yay, sabog ang kinain.
Ay, nagsuka yan. Nalula na akan.
Suka na naman ito.
Nalula. Ay, nagsuka.
Pang-anim natin mga idol, pang-anim.
Bumalik ka lang mga 20. <laughs>
Aray ko.
Aba, ang pakit sa magilid.
Tibo. Oo, tumunhay, tumindig.
Ay sinasabi sa'yo, hawakan mo.
Sabay palo.
Hahawakan mo. Ay sabi, hawakan mo nga yung katawan bago paluin. Galit lang han eh.
Araw. Ya, tag.
Ay dapat sabi. Hawakan, tutuunan mo yung kuwan.
Sabay pihit niya gano'n, sabay palo ko.
Kakahawakan mo yung katawan ng pakoy.
Yari. Nadali tayo, nasugatan tayo sa ano.
Ano, hirap takot ako dyan.
Sa ikaapat na, ika-anim na pakoy.
May limang
Yung isinuka ng pakoy mga idol, ito pa rin natin papain. Tingnan natin, baka makakadali. Ang huli pa lang natin ay ano, 6. Ay, sayang.
Tinatawag na tuna koy.
Wala, tuna ko yung nangyari. Aba, tinakbo na eh. Hindi na puruhan.
Tuna koy.
Hapin tayo, hapin. Ah, madami pa. Panibagong pain tayo.
Uy, may sukay ang iyo yan.
Wala na kuya.
Wala na.
Tudla na, ko na. Wala nang walang ko.
Ito natin papain yung pusit na ginayat.
Lapak-lapak na lang ito eh.
Nakuminom pa.
Ikaw?
Kagabi yata, han eh.
Ha?
Nakuminom pa yata kagabi yan.
Hindi, natakpan ito.
Nabaloko na yung ating ano. Bengkong na yung ating hook. Naunat. Sa lakas ng pakoy.
Kaya parang hindi lang malos kalatak do kagabi. Pala yung masalbo niyo, nanay. Malalakas man din.
Oo. Eh, maigi pa man di pasigang.
Kaya nga lang, hindi ka makapagkuhan nga.
Aray.
Yun. <laughs>
Ababata ng kabuta.
Bakit mo na eh. Bababad ka? Oo, dahil pala pakitik ko eh.
Ah, mga idol.
Sila.
Panibagong ano tayo, babad. Ay, sala.
Nakakalimutan tayo dito.
Wala na. Wala na naman yata pain.
Ganyan muna mga kaga ang ating video. Masyado na mahaba. Ayan, off na po natin.